Una na pong sinabi na itong si Digong na dapat daw manalo yung kanyang 9 na kandidato <laughs> sa pagkasenador dahil sila daw ang makapagliligtas para hindi matuloy, para hindi ma-impeach, tuluyang ma-impeach etong si Sara Duterte. Oh, you see, inamin mo rin na bumuo ka ng slate. Nga pala, bakit 9 lang? Ba't hindi mo nabuo na 12? <laughs> Nahirapan na sigurong kumuha ng mga kandidato etong mga ito. Wala na sigurong mauto. Yung ilan dyan, totoo. Yung ilan dyan, totoong totoo, pinabili lang ng suka at nagkaroon na ng COC from the COMELEC. Yun naman ang nangyari. Sino ba yung mga attorney na yan na sinasabi mo? Ay kahit attorney ka, kung pwede ka naman talagang bumili kuno ng suka eh. <laughs> Pikon na pikon itong kampo ni Digong sa bansag na mga pinabili lang ng suka. Eh, totoo naman talaga. At sana alamin niyo kung ano ang ibig sabihin nun. Ano ho? Oh, ayan. Bumalik na naman po sa issue ng 20 per kilo na bigas etong si Digong. Pare-pareho daw talaga itong si Digong at ang mga DD shit. Bakit bumalik na naman dito? Kasi yung mga imbentong paratang sa nasa Malacanang ay hindi naman talaga umobra. So, ang nangyayari, paikot-ikot lang yan. Babalik na naman sa issue halimbawa ng kuno ay polvoronic, eto nasa Malacanang, bangag. Paikot-ikot lang yan. Baka sakaling at one point ay bumalik or yung kanilang mga binabato sa Malacanang, isa man doon ay maging mitsa para magalit ang mga kababayan <laughs> natin sa nasa Malacanang at tuluyan na nga mag-EDSA People Power Revolution daw. Yan ang minimithi na itong mga ito. Kasi kung talagang meron kayong mga paratang, siguro naman pwedeng idaan ninyo sa tamang proseso, sa legal na proseso. Hindi yung pagsigaw-sigaw ng mga paratang nyo sa mga rally. At paggamit ng mga social media influencers para ipakalat sa social media. Wala, hindi naman tamang proseso yan eh. Hindi matatawag na legal na proseso yan. Ay talo kayo dahil ang nasa Malacanang po, pawang mga legal na proseso ang dinadaanan. Kaya eto, nagtatagumpay. Magtatagumpay ba sa impeachment? Abay oo, sa tingin ko. Ito daw ay alam ni Digong. Etong 20 per kilo na bigas na hinding-hindi daw mangyayari at mahirap talagang mangyari. Alam daw yan ni Digong. O ay ang kapal daw ng mukha dahil nung panahon ni Digong, umabot daw ng hanggang 90 per kilo ang bigas.
Tapos ngayon, parang gusto niya na siya lang yung tao na nag-promise na hindi talaga natutupad lahat. Siya lang. Gusto niya siya lang. Yung ibang nag-promise, kailangan ay matupad ang inyong mga promise. <laughs> Pero siya mismo, sa sarili niya, yung kanyang mga pinangako ay pawang mga drawing lahat. Yan po ba? Yan po ba yung Tatay Diggs nyo, the best president kuno in the universe? Kalokohan.